Yun mga idol, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Pang uh, day ten po ano dito sa Sawmill uh, Project. So kahapon hindi tayo nakapag-vlog ano. So silipin natin yung uh, update ngayong day ten. Yun mga par, so uh, yung asintada ay halos matapos na. So bukas ito mga idol, uh, estimate natin ay uh, matatapos na itong uh, sa asintada ano po. So dito mga idol, hindi na kami naglagay ng uh, uh, lintel beam dito. Uh, one point two lang naman po kasi yung mga bintana namin. Ang ginawa namin mga idol, so may bakal dito sa may header. Uh, dalawa po yan na twelve millimeter. Padiretso. Tagusan po yan. And then yung kasunod na patong, uh, naglagay ulit kami ng uh, twelve millimeter ano po. Yan, para may uh, pag nagpalitada kasi madalas nandito yung mga bitak niya sa mga kilikili ano po. So hindi naman naiiwasan yung uh, bitak ng uh, palitada. Pero mas prone po kasi dito sa may uh, kilikili ng ating mga asintada ano po. So yung ginawa namin dito is magkasunod yung uh, bakal. Uh, bakal dito sa ilalim, then uh, may uh, horizontal bar ulit kami doon na twelve millimeter para hindi na kailangang mag-lintel beam pa. So ganun din po doon sa mga header po ng uh, bintana at doon po sa kabilang uh, side ano. Ayan, so halos patapos, patapos na. Dito na lang sa gitna. Ito, dalawang patong pa. Yung height pala nito mga idol, yung uh, nagtanong sa atin yung uh, uh, height ng ating uh, asintada dito ano. So top beam po ay uh, three fifty ano. So mula sa floor to top beam, uh, roof beam ay three hundred fifty po. So mataas, uh, magiging high ceiling po yung uh, mga kisame nito. Uh, mas magandang tingnan pag medyo mas mataas yung uh, ating uh, kisame ano, para nakikita kung uh, may design man. And then uh, pag mas mataas yung kisame mga idol, uh, mas masyadong hindi mainit naman po dito sa baba niya ano. Alam niyo naman po yung uh, klima dito sa atin. So nagbubuhos na po kami ng uh, column. So ipit-ipit lang po ito yung uh, ginawa namin ano.
Then sa tabon mga idol, sa terrace po ito, ito yung pinakamalalim na tinabunan. So napuno na. Then uh, gravel bedding. So i-compact po ito ng uh, tubig sa mano-manong uh, uh, compactor. Dito naman sa loob, halos tapos na rin po yung uh, tabon nito. So gravel bedding na lang. Ito yung uh, master's bedroom, three point three by three point three po ito. Then uh, room two, uh, two point five zero by three. Then uh, room three, parehas po ng pan ito, room two, na uh, two point five zero by three. So part po dito mga idol, nandito yung sa C R niya. Then exit door. Uh, soon ay dito sa part na ito ay garahe. Nandito din yung ating sink sa likuran ng ating C R. So yung pintuan ng C R palabas po doon. Shower area and then bowl. Uh, dining area. Then uh, sa ating ano dito, living area, terrace. So abangan nyo mga idol yung uh, ating uh, pag uh, nag-trusses kami dito. Ito po, uh, matipid po ito. Itong uh, gagawin po namin sa ulo niya. So ipa-firewall namin dito. And then uh, sa part po ng terrace dito po ay naka-firewall din. So wala na pong uh, bulada dito. Sapagkat uh, slab po yan yung sa terrace. Halos yung uh, both uh, left and right side elevation lang yung may bulada siya, bulada.